Gina, kanta!
Kita.
Sige na, be. Tulog ba si Lucian?
Hoy, Charlie, yung basura mo ah. Saway ka ah.
O, yung pinagkainan mo ng Milo, ah.
Andiyan yun.
Hoy, nandito!
Wow.
Andiyan dyan yun.
Hindi ko na sana, ah,
Alam ko na.
Ah, so sino?
hindi ko na sanang pinagmasdan ang iyong ganda.
Hindi, te. Alam ko na kung hindi si Charlie yon. Si Katkat kasi nag-Milo bumaba kanina, di ba, be?
Oh, di very good.
Hoy!
Mas maganda lahat pagalitan.
At hindi na rin pinapansin bawat
Diyan oh. Pakalkat yung Milo, paikot-ikot.
Be.
Nag-excuse pa nga ako sa inyo dun, di ba, te?
ngiti mo ay may gayuma.
Cut-cut yun.
Dahil sa akala ko,
Saan na Mark?
Asan sila?
di ako iibig sa'yo.
Nandiyan sila sa taas? Nakuha niyo na yung damit niya?
Ikaw pala
Nandiyan na?
Bukas na lang daw niya bibigay yung 200.
ang akit sa puso ko.
Puti na lang yung small, eh. Ya, magkano ba yung Puti, small.
500 yun.
Ano ang gagawin
Sige, be. Tapos ka na mag-computer. Si Katkat naglalaro. Okay, sige.
Gawin.
sa utos ng damdamin?
Maligo ka na habang inaayos ko pa, Kap.
Kaya nga eh.
Para bang hangin kay
Tapos tatawa, misayad na.
Sige na.
hirap pigilin.
Aayusin ko pa. Lagaran nito.
Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw.
Sige na, maligo ka na. Ah!
Nais kong malaman mo na inibig kita.
Ano ba yung pangit?
Excited ka na ka?
Nais kong
Oo, sira pala.
Yung sa'yo ko manukan eh, nag-excited eh.
malaman mo na inibig kita. <clears throat> Thanks for watching.
Kasi natin ulit kami.